Finally, luto na po ang ating paksiw na galunggong or G G. Ayan oh, ang sarap, ang bango. Salang na natin ang ating paksiw na galunggong. Yan na lahat ng mga ingredients. Ayan. Takpan natin at hayaan nating maluto ang ating paksiw na galunggong. Kumukulo-kulo na mga idol kong tunay. Ayan, malapit nang maluto. Ayan. Finally, luto na po ang ating paksiw na galunggong or G G. Ayan oh, ang sarap, ang bango. Wow. Sarap mga idols. Ayan, pwede na po tayong kumain. Yum, yum, yum. Paksiw na galunggong ang ating ulam for today. Thank you for watching. Ingat palagi and God bless. Kainan na!